Binatilyo pa lang ako noon. Madalas, naiipit, nasusugatan, nadadaganan ng mas malaking kalaban. Pero dahil sa tiyaga at determinasyong magtagumpay, bumangon at lumaban. Kaya ito ako ngayon, isa na akong pamilyadong tao.
Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Attorney Claire Castro. Si Raffy Tulfo ngayon at kahapon. Ayon kay Raffy Tulfo, siya ay simpleng tao lamang noon. Madalas naiipit, nasusugatan, nadadaganan ng mas malaking kalaban. Pero dahil sa tiyaga at determinasyong magtagumpay, bumangon at lumaban. Kaya eto na daw siya ngayon. Isa na siyang pamilyadong tao. Matapang siyang nakipagbaka sa buhay noon. Ngayon, lalo siyang pinatapang ng pagkakataon na tila mayroong misyon na kinakailangang maisakatuparan ng mabilis bago lumipas at maubos ang panahon. Sa pagtupad ng kanyang misyon, mahigpit ang kanyang mga pangaral at panuntunan sa buhay noon. At dahil sa pagkakataon at kanyang estado ngayon, kanya lalong pinahigpit ang mga pamantayan at panuntunan na dapat sundin ng mga kinauukulan. Kung hindi, cited in contempt kayo. Marami na raw siyang mga nagawa sa buhay. Marami na rin siyang mga natulungan at natutulungan magpahanggang ngayon. At kung gayon, hangad natin ang kanyang matagumpay na paglalakbay. Halina't panoorin natin nang tayong lahat ng mga Pilipino nagmamahal sa bayan ay matuto ng husto sa kanyang mga sikreto at pamamaraan kung paano tayo dapat humarap at makibaka sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Kung ito nga ba talaga ang siyang nararapat. Una, huwag maging bastos.
Dito po nakita natin na talagang si Aura bastos dito. Sumobra na siya sa kanyang sa kalasingan, kaya naging bastos na siya. Wala na sa lugar. Uh, kumbaga feeling entitled na siya. Uh, hindi dapat niya ginawa yon. Porket siya ay vlogger, siya ay celebrity, siya ay uh, hinahangaan, pinupuri ng mga tao at marami siyang fans. Meron na siyang karapatan na mambastos? Heck no.
Wala sa lugar dapat sa walang puwang sa ating lipunan na maging mayabang ang sino mang celebrity. Kahit sino pa man, dapat umayos-ayos ka ng iyong pag-uugali. Especially kung celebrity ka, magsilbi ka dapat na huwaran sa iyong mga followers. Huwag yung magsisiga-sigaan ka, mambabastos ka. Palibasa ikaw ay hinangaan, palibasa ikaw ay tinitingala, kinikilala bilang isang celebrity. Hindi dapat ginagawa. Siya ng kulungan, hindi ba siya binibaby-baby doon?
Ah, wala po tayong paraan, sir, may baby. Isa lang po ang kulungan, sama-sama po sila doon, sir.
Good. So, gusto ko lang matiyak. Ngayon, maliwanag sa akin na talagang bastos siya. Eh, galit tayo sa bastos. Eh, bastos siya.
Yes, sir.
Dapat lang pagbayaran niya yun.
And
Dapat lang panagutan niya sa batas yung ginawa niya. However, uh, gusto ko lang na yung pagtrato sa kanya, patas, kahit na celebrity siya o hindi, kung ano yung pagtrato sa mga regular ibang suspect na hindi celebrity, ganun din dapat ang turing sa kanya.
Lalo na sa matatanda.
Garcia said, even assuming there's no, if there is no T R O, they
Excuse me, uh, Mister Consunji, please, huwag kayong matulog dito. Please, wala kami binibaby dito. Hindi porket bilyonaryo ka, tutulugan mo kami. Don't do that.
Hindi po, hindi, hindi po ako natutulog.
Pambabastos yan. No, nakita kita, natutulog kayo. Huwag ka. Meron dito mga naapin na empleyado na napakatagal na. Tapos ngayon tutulugan mo para kayong naging sarcastic dito. Huwag. Bastusan yan. Huwag mo kami bastusin dito. You don't have the right. Kahit na bilyonaryo ka, hindi ka exempted. Okay? Magpakatino ka. Gumising ka. Dilat mo mata mo. Go ahead, Attorney Maranan.
Thank you, sir.
At saka may sakit.
Mister Tanod Tanod, okay ka lang ba today? How's your blood pressure? No, seriously, go ahead po, pakisagot lang po.
Ah, ah,
Gusto ko lang siguro. Eh, inano ba siya?
ah, okay naman.
Bin, uh, tinest na ba yung kanyang blood pressure kanina? Kasi the last time we invited him here, uh, I've got a news na siya daw po ay na-high blood at dinala sa ospital. Ayaw ko naman ma-high blood ka rito. Okay lang bang blood pressure mo? O kailangan natin ng nurse dito?
So po,
Ambulance?
ah, last month, ah, la- October po, na angioplasty po ako, dalawang stent.
Ah, dalawang stent.
Tapos po noong November ah, twenty-seven, bumaba yung immune system ko.
Mm.
Natamaan naman po ako ng pneumonia. Kaya hanggang ngayon po, ah, isang buwan at kalahati po akong ginamot sa pneumonia.
Okay. At least alam ko yung medical condition mo, sir. That's why I'm asking it. I wasn't joking. I was serious, seriously, very serious when I asked you those questions. Now, Mister Tanod Tanod, ano bang inyong katungkulan uh, sa Landmark at ano po yung mga responsibilidad ninyo na inatasan kayo ng Landmark para gampanan?
Ah, mga walong taon na po akong naging head ng security. Ah, ako po ang responsible sa mga lahat ng activity ah, security po sa company.
Okay.
Ah, mm.
Mister Tanod Tanod, uh, doon po sa kaso ni uh, Ma'am Erica, at wala na siya dito ngayon kasi siya po ata ay nakipag-areglo na, Ma'am Erica Joy Buendicho. Uh, nung siya po ay pinagbintangan, dahil na-short po siya sa kanyang kaha, pinagbintangan na nagnakaw. Nung kayo po ay mag-imbestiga sa kanya, nilait-lait niyo po siya, pati ang kanyang pagiging mahirap, yung kanyang pamilya, at yung kanyang anak. Tinamay niyo po sa inyong pag-imbestiga. Ganun ba kayo mag-imbestiga? Laitin niyo isang tao dahil siya'y mahirap, dahil siya'y uh, may anak, kaya kailangan niya magnakaw at siya na talagang suspect dahil doon sa kanyang sitwasyon.
Ah, pwede na po ako, Your Honor, pwede na po akong sumagot. Ah, ganito po yan ang pangyayari. Ah, October twenty-five po, mga hapon, dinala po siya sa security office nung supervisor po na si Miss ah, Jima Munar. Sabi ko, bakit? Sabi niya, sir, uh, nasa-short po kasi siya ng almost five thousand. Ah, sir, doon sa treasury po, wala naman pong problema, okay naman po. Tapos doon sa accounting, okay na po, okay naman po ang mga tally sheet. Kaya pero kulang po siya ng almost five thousand. Kaya sabi ko, sige, i- iwan mo na po siya dito. Kaya ay ah, kinausap ko po si Erica. Ah, sabi ko, eh, bakit ka na-short ng almost five thousand? Hindi po siya umiimik. Sabi ko, okay, ganito na lang, alam mo, ang Landmark mabait. Hindi namin trabaho manira ng pangalan dito. Sabihin mo lang ang totoo, okay na po yun. Ang mga shoplifters nga dyan, nahuli, pinagbibigyan tayo pa. Eh, sabi ko, just tell, wala, balik-balik ko po yun na, just tell the truth para maayos natin.
Pinaikot-ikot mo ako, Mister Tanod-Tanod. Anong kinalaman ng nanay, live-in partner, at iba pang kamag-anak ni uh, Erica na imbestigahan mo doon sa kanya pagiging short?
Ah, o nga,
Anong kinalaman noon? Ganun ba ang itinuro sa pag-imbestiga? In the first place, ano ba ang credentials mo? Ano ba yung ah, qualification mo para sa pag-imbestiga? Kayo ba nakapag-aral, nag-seminar, nag-schooling, tungkol sa proper way to investigate?
Ano kaya yung natapos ni Senator Raffy Tulfo na kurso o training sa pag-iimbestiga?
Mismo nagsabi, sir, malinis sa treasury, malinis sa accounting. Heck, then kung ganun, malinis siya at wala kang ebidensya, pakawalan mo na. Bakit kinakailangan mo kausapin paulit-ulit at madamay pa yung mga kamag-anak at pilit mong paaminin?
ah, Your Honor, kasi po, may short po siyang almost five thousand.
Kaya nga, ikaw na mismo nagsabi, sir, Mister Chair, galing na mismo sa bibig mong malaki, galing na mismo sa bibig mong malaki na malinis sa treasury, malinis sa accounting. Ano pa ang gusto mong maipakita sa iyo para patunayan na siya talaga walang kasalanan? Maliban na lang kung meron kang ebidensya tulad ng
Ah, yes, Your Honor. Kasi ang sabi po ng kahera, na short po talaga siya ng five thousand. Yung mga papeles po,
Let's cut this crap kasi po ang issue dito, pang-api po sa mga manggagawang Pilipino.
Tina- Meron akong labor lawyer para mapaliwanag lahat, pero hindi sa'yo.
Sige, sige.
Sa dole, pwede. Kasi sa ngayon, hindi ko alam ano ba talaga.
Yes. Dole naman talaga, ma'am. Kaya nga, pinaparating namin sa iyo para makuha namin yung panig niyo po, madam.
Na dapat.
Para...
Hindi, ano panik? Hindi ako napapanik. Ano ibig sabihin napapanik ako? Hindi.
Panig, hindi panic, to get your side.
Alam ko kung nasaan ang side ko. So, I will, I will ask, I will, I ask my lawyer. Yung lawyer ko, ano, ay, ay, ano, labor.
Okay, ako sakit, dibdib na. Aha.
Sino mo, ano ba klaseng tao kayo?
Bigay, bigay tubig.
Bastos?
Hello?
Ma'am, sandali lang, ma'am. Talking about bastos, kayo po ang nambabastos ng mga manggagawang Pilipino.
Kayo po eh, kasi bakit niyo po kasi siya binabastos na sinisigawan? Pwede naman magdole. Di sa dole po tayo magkita.
Di sa dole po, ma'am. Ma'am, sandali, ma'am.
Oh, di sa dole, bakit po kayo nanghuhusga?
Wag, ako po'y nanguhusga dito agad-agad kapag meron pong ebidensya at ang ebidensya very overwhelming na, ma'am, inamin po ng nanay ninyo na hindi siya nagpapasahod ng tama sa mga empleyado.
Okay, edi pakita natin sa korte. No? Totoo, totoo. Totoo naman yan eh. Yung judge yung mag-ano, may law degree ba kayo na kayo yung magja-judge ng
Yun na nga po. Hindi, ka, ma'am, hindi ma'am eh. May pag
Bawal ang mag-name calling.
Naiwan itong si Aura at saka meron ibang kasamahan din siya pero hindi lang sumama sa rambol.
Bakit po maging agresibo si Aura sa isang lalaki na to, uh, uh, i-request niya na maghubad?
So,
Bakit niya gagawin yon?
eh, alam mo naman, si Aura is uh, gay. Gusto niyang makita yung magandang katawan.
Ay, hindi sir. Mali ka dyan sir. Dapat wag sir. Wag sir. Um, wag ganon. Palibasa ay gay, gusto na makita agad ng katawan ng isang lalaki. Uh, lalong-lalo na hindi pwedeng maging anti-L G B T ang ating kapulisan. Hindi talaga pwede. Dito po sa Wanted sa Radyo, hindi po namin tinatolerate ang anti-L G B T statement. It has been the stand of the show, time immemorial, up to now, and going towards the future, we will not allow it. Kaya nung Friday, nung nagsalita, ganun si Colonel, agad-agad sinupalpal ko. Yun lang yun.
Pero pwede bang mag-body shaming?
Sabi sa akin na matabang babae na si Ma'am Liza.
Your Honor, yung sinasabi.
And it fits the description. Sabi niya kapag inulit ko pa yan, dadamputin talaga kita. Sabi sa akin na matabang babae na si Ma'am Liza.
Your Honor, yung sinasabi.
And it fits the description.
Nais niya magkaroon sa Pilipinas ng divorce law. Kapag naging batas na yung divorce bill dito sa Pilipinas, maaari na mag-asawa yung may mga naging kalaguyo.
Ayos naman ang pagsasama ng maraming mag-asawa.
Ikinasal si Maria at saka si Mario, okay pa sila. Walang problema sila. Maayos yung pagsasama nila. And then, after a couple of years, si Mister nag-umpisang gumamit ng drugs. Si Mister nag-umpisang nagkaroon ng mga bisyo, sugal, pambababae, pag-iinom. Okay? And then, nananakit pa. Ngayon, pupunta si Missus sa korte para ibigay yung mga dahilan na yon. Hindi papasa sa korte yan yan. Why? Because nagmanifest yung mga masasamang ugali ni Mister after nung kasal nila.
Yung psychological incapacity ayon sa batas natin, eh dapat magmanifest talaga matapos ikasal and during the marriage. Hindi pwedeng magmanifest ito before the marriage at alam ng kabilang party dahil kung alam niya na ang psychologically incapacitated yung kabila, bago pa sila kinasal, eh di inaccept niya na yung ugali nito. Tanggap niya. So dapat magmanifest talaga yung psychological incapacity after the marriage ceremony.
Pero, yung psychological incapacity na ito ay dapat existing na before the marriage. Nalaman na lang nung kabilang party o nung asawa habang sila ay kasal na.
Inaasahan na raw ng mga senador ang pagtutol ng Simbahang Katolika sa divorce bill, pero bukas daw silang makipag-usap.
I will present them lahat ng mga reklamong natanggap ko ng mga mag-asawa na talagang hindi na pwedeng magsama pa. Kinakailangan ipapakiusap ko sa kanila yung mga complainant lumapit sa akin. I let them talk to them. I let the, uh, my complainants talk to those people who are opposed para makita nila kung anong problema.
Kaya makakaiwas sa isang bigamy case.
Naghain ng reklamong bigamy ang nagpakilalang asawa ni News five anchor Raffy Tulfo. Isinampa ni Juliet Nakpil-Licop sa Quezon City Prosecutor's Office ang reklamo. Ayon sa kanya, ikinasal sila ni Tulfo noong nineteen eighty-two sa Capas, Tarlac. Tatlong buwan daw siyang buntis nang iwan siya ni Tulfo matapos silang magtalo. Sinubukan daw niyang hanapin si Tulfo pero hindi niya matunton kaya inakala niyang patay na siya. Nalaman na lang daw niyang sikat na na broadcaster at ikinasal na sa iba kahit hindi pa napapawalang bisa ang kanilang kasal.
Ang final po naming kaso ay bigamy laban kay Rafael Teshiba uh, Tulfo. Okay. Uh, gusto ko lang hong linawin, uh, pinafile po ito ng kliyente ko para hindi ho para sa kanya, para po doon sa kanyang anak na pagkatagal-tagal nang hindi man lang uh, na itinago sa publiko, okay? Na hindi man lang ipinakilala. Uh, ifinile po ito ng aking kliyente para po sa publiko para malaman yung katotohanan tungkol kay Raffy Tulfo. At uh, siya po ay miyembro ng media, tagataguyod ng katotohanan, pero itong katotohanan na ito ay itinago po niya.
At saka makakaiwas din nakikilan ng mga naiwang asawa.
O,
Muling lumutang ang nagpakilalang una at lehitimong asawa umano ng broadcaster na si Raffy Tulfo na si Julieta Lugto Licop.
You know, I did a lot of research about him before I did this. And eventually, I came to a conclusion that it's time for Raffy to pay, you know, what he, what he owed to us. I don't know what that is, but if I see Raffy behind bars, then be it.
o naghikahos na mamamahayag, maraming taon nang nakararaan. I reach out to my daughter with her. At nakita po kami ng aking anak sa kanya at ako po'y nagbigay ng tulong, pinansyal at mga regalo. At nagkaroon po kami ng mga panahon na yon ng understanding ni Julieta Lico Pearson. At that time po, siya ay Missus Pearson na. This was many, many years ago. Ang understanding po namin ay wala nang pakialamanan, magkanya-kanya naman kaming buhay.
Pero Senator Raffy Tulfo, wala ba nakapag-advise sa'yo na hindi pwede yung sasabihin nyo na wala nang pakialamanan? Hanggat nandiyan pa yung kasal ninyo? Hindi kayo maaari magpakasal sa iba? Yung nangyari kasi kay, kay Miss Julia Lico, ang akala niya patay ka na kasi nawala ka ng maraming taon. Hindi ka nagparamdam. Kaya siya nagsampa ng petition for declaration of presumptive death. At iyon ay nag-grant. Kaya maaari siya mag-asawa. Pero nung dumating ka at nalamang buhay ka, yung kasal ninyo ni Miss Julie Licup, yun ang tatawagin nating valid na kasal. Existing siya. Yan ay nasa batas. Kumbaga, yung subsequent marriage niya, eh mababaliwala yun dahil buhay ka pa. At dahil buhay ka pa, at hindi ka naman nag-file ng petition for nullity of marriage, yung ibang kasal mo sa iba, hindi siya makukonsider na valid. Kaya hindi pwedeng ipagmalaki na wala na kayong pakialamanan kasi bawal yun sa batas.
Magkanya-kanya naman kaming buhay sapagkat siya po ay kasal na. Dumating po yung time, this was last year December, na napag-alaman kong ikakasal na po yung aking anak sa kanya. Kinausap ko po yung mga kamag-anak niya para hingin po yung bagong number ng anak ko upang ako po ay makapagbigay ng tulong sa kasal. ten thousand U S dollars as a matter of fact. Pero tumanggi po silang ibigay yung number ng bata. Nakausap ko po yung isa sa mga kamag-anak niya, ayaw ibigay. Maging si Julieta Lico Pearson, ayaw din po ibigay ang number ng anak ko. One day, ito pong si Missus Julieta Lico Pearson ay nag-request na makipagkita sa akin at pinaunlakan ko naman po sa isang restaurant sa Quezon City. Yung pala, ang reason ng kanyang pagkikipagkita sa akin upang humingi ng twenty-five million pesos. On top of that, gusto niya po ay yung kalahating buwan ng sweldo ko kada buwan, ibibigay ko po sa kanya. One more time, twenty-five million pesos plus half of my salary dito po sa T V five every single month. Tumanggi po ako. Then sabi niya, siya po'y mag-aalboroto at sisiraan niya po ako sa media kapag hindi po ako pumayag. At sinabihan ko siya, hinding hindi ako mag-give in sa blackmail at extortion.
Kalma lang daw dapat. Yan ang payo niya.
Piece of advice, ano, at ito po'y sa lahat ng mga manonood, and I'm being fair here, Mister Abraham.
Mm. Ah, po.
Ah, kasi lumalabas sa video, ah, pinapanood ko po ito ngayon at uh, makailang beses ko po ni-review yung video, mukhang meron pong provocation sa parte ninyo.
Mm.
Sabihin na po natin for the sake of argument, meron nga po talagang baril ito si Mister Carino.
Oh.
Pero the fact na wala na yung baril, hindi na pinapakita, dapat sir, nagkalma na lang kayo. You have to video him while hawak-hawak niyang baril. Otherwise, talo ho kayo dito in the, in the court of public opinion.
Yun nga po.
Talo po kayo rito, sir, kasi lumalabas na nag-iskandalo kayo, yung wife ninyo, inaawat na kayo at meron pong dalawang babae nandun, babae sa kabilang panig at babae sa tabi mo, then parang nagwawala ka, it's not good.
Opo.
You're trying to provoke.
Hindi nga, sir, nagmamatigas ka eh. Gusto mo? Gusto mo magpapahiring ako, tawagin ko si Bonoan, pati ikaw. Gusto mo? Sa hearing, sir, lalabas ang katotohanan. Ipatatawag ko si Secretary Bonoan, ikaw. At saka yung mga taga-region nyo at saka yung construction company, patatawag ko, pati mga eksperto. At doon, magigisa ka. Kaya itong sinasabi ko po, uh, sir, ano, nung nagkaroon kami ng hearing, sinabi ko nga po to sa uh, kay Secretary Bonoan na mag-secure po uh, ng insurance, accident insurance. Kasi nagmamatigas ka eh. Gusto mo? Gusto mo magpapahiring ako, tawagin ko si Bonoan, pati ikaw. Gusto mo?
Hindi naman po, hindi naman po. At, uh,
Oo, kinakam... Kaya nga, sir eh. Kaya nga eh. Hindi, sir. Tatlong beses na may naaksidente. Sir, tatlo na. Kung unang aksidente ito, pagbibigyan kita. Pero tatlo na. So, ibig sabihin, pati ikaw, pabaya. Kaya nga, sir, gusto mo nga sa, sa hearing, sir, lalabas ang katotohanan. Ipatatawag ko si Secretary Bonoan, ikaw.
Ipinapakita rin ni Senator Raffy Tulfo na ang pag-iwan sa obligasyon sa pagsuporta sa anak ay mali.
Tinatrabaho mo, mga babae mo, di ba? Ang kapal ng mukha mo, buntis ako, niloloko mo na ako. Ha? Kung hindi pa meron nagsumbong sa akin na may sino-sino kasama mo, hindi ko malalaman. Wala. Bumibili ako ng ulam nyo. Ha? Eto gaganti mo sa akin? Ang kapal din ng mukha mo. Ha? Pinagmamalaki mo, ha? Anak mo, hindi mo mabigay kahit isang tsupon. Ang kapal din ng pagmumukha mo. Wag
Meron na palang warrant of arrest dito.
Opo.
Saang korte po ito?
Sa Bacoor po.
Binibigay ko naman po yung sustento ng ano eh, ng bata eh. Hindi ko lang po alam kung saan nangyayari.
Sir, ito po sir. Sir, kausapin mo na lang po si Missus Ayan ho, bigyan kita ng pagkakataon. Ma'am.
Ang nais daw nila ay mabigyan ng hustisya ang pag-abandona sa kanila ni Tulfo at hindi nito pagsuporta noon sa kanilang anak na ngayon ay may asawa na at naninirahan na sa Estados Unidos.
Uh, knowing what he did to us was not fair, and yet he will tell the world everything that it seems like he didn't have anything to, to hide. You know, irony, it was very irony because their hashtag kakampi ng mga naapi, you know, they don't hurt their women.
Huwag maging violent.
Pure Gold. Batuhin kita eh. Layas!
Medyo sumobra po yung computation nila kasi straight yung ginawa nilang computation. Eh, pandemic, pandemic na tayo noon.
Okay, alam mo? Ala, ala, alam mo, ala, alam mo, alam mo, sir, alam mo kung off-air lang tayo, ang dami mo nang narinig na salita sa akin.
Hindi naman. Yes, Sir Raffy.
I- I-encash mo kung magkano yung sobra, ibalik mo sa Pure Gold. Batuhin kita eh. Layas! Pinainit mo lang ulo namin.
Gusto rin niya ma-decriminalize ang libel sa bansa natin dahil sa freedom of expression. Ang kasong libel daw ay pangharas lang ng mga politikong ayaw na napupuna.
Ang pinag-aaralan daw ngayon ng opisina ni Senador Raffy Tulfo, i-decriminalize ang libel pero para sa mga lehitimong mamamahayag at media organizations lamang. Kukonsultahin niya raw ang mga apektadong grupo.
Pero paano yung mga pseudo-media, pseudo-journalists kung tawagin, pretend to be uh, part of the media, tira sila ng tira without getting the side of the other person.
Sa pagdinig ng Senado tungkol sa tinatawag na fake news, nagdebate si Tulfo, isang broadcaster at ang journalism professor na si Danilo Arao. Para kasi kay Arao, hindi dapat magkaroon ng diskriminasyon laban sa mga citizen journalist o yung mga mamamayang nais makibahagi sa pagbabalita.
Meron tayong distinction between ordinary people and professional journalists na di-defeat po yung purpose ng citizen journalism.
Exactly. So, pwede na palang tumira ng tumira yung isang Juan de la Cruz na Kengkoy, pagmumurahin niya lahat ng mga taga-gobyerno o ang kanyang kapwa o negosyante para makapangikil. So, is that okay with you?
Kaya ang mga lehitimong journalist lamang ang maaaring magmura at pumuna.
It is my job. I was voted for this. I represent the people of the Philippines. And that's why I'm asking you this question. Nakatanungan din po ng taong bayan at hindi nyo kayang sagutin. Magsi-resign na kayo. Kung ganun rin lang. I N U T I L kayo. Nakakahiya kayo.
Nakasambahay at tumakbo sa kanyang amo, ang kanyang reklamo ay sinasaktan siya, et cetera. Yun dapat ginawa mo. Ang ginawa mo, sinurrender mo siya uli sa amo, napakawalang hiya mo.
Hindi naman po, sir, ganun ang nangyari talaga po, sir. Marami po akong kasamahan doon sa barangay. Kaya po
Marami ang kasama sa barangay, pero you call the shots because ikaw ang pinakamataas, ikaw ang chairman, ikaw ang sinusunod ng mga kasamahan mo. Nung pagdating ni Ma'am L B at saka pagdating ng amo, ilang minutong pagitan?
siguro po wala pa pong tatlong minuto, sir.
Oh, so, ibig sabihin, hindi sinusundan, may tumawag. At saka isa pa, of all places sa barangay, bakit sa barangay hall pa siya pupunta?
Ay
Pwede naman siya pumunta sa ibang tindahan, pwede siya pumunta sa kanto kung saan saan pang pwedeng tambayan niya o sa paradahan ng tricycle kasi tumakas nga, di ba? Bakit sa barangay pumunta? Kasi tinawagan mo, ungas ka talaga. Kunyari ikaw sa sitwasyon niya, madalas kang binubugbog ng iyong amo and then nagkaroon ka ng pagkakataon na para makatakas. Pagdating mo sa barangay, anong unang-una mong sasabihin kung ikaw si Ma'am L V?
Siyempre po, magrereklamo po.
Exactly. At yun ang ginawa niya na kinukontra mo ngayon, stupido.
And then, pumunta itong tao mo, bata mo, kay nanay, para hiramin lang daw yung baby. And then, tinay na. Right there and then, meron ng ginawang krimen. And yet, di mo kaya yung bata mo at sabihan mo tong tao ngayon na mag-file na lang kaso? You're very weak. Ba't ka naging chief of police?
Eh, bakit ako naging weak? Eh, sina- eh, yun naman ang tama ah.
No, sir. You know why? Because if I were in your situation, I could have said to the guy, hey, halika rito, bata. Mali yung ginawa mo. Tayo dapat ang nagsaset ng magandang example dito dahil tayo ang takbuhan ng mga taong inaapi. Nangapi ka rito.
Madali lang sabihin yan, madali lang sabihin yan, pero meron tayong proseso.
No, sir. If you want to, look at me. Subukan mo ako. Tingnan natin, makukuha ko tong bata. Ikaw hindi mo kayang kunin. Chief of police ka, ako hindi. Civilian ako pero kaya ko kunin.
Ayun, you can do it. You do it.
Then in that case, you're not supposed to be a chief of police. I'm very sorry, sir. You don't deserve to be called a chief of police. For me, I'm so sorry, Colonel. Because that's my opinion. I'm entitled to my opinion.
No, opinion, opinion mo yan.
You can say anything against me.
Nakikisuyo ka eh.
No, sir. No, you're a public, you're a public servant, sir.
Nagpa-assist yung tao dyan, nakikisuyo ka.
You're a public servant.
Ngayon sasabihin mo ako na weak leader ako.
Huwag ka dapat magbalat sibuyas. You're a public servant.
Ka, ngayon sasabihin mo ako na weak leader ako.
Huwag ka dapat magbalat sibuyas. Public servant ka, sir. And I'm entitled to my own opinion.
Yes, alam ko.
At kung ikaw ay miyembro ng pseudo-media, nagsimulang mag-criticize sa isang politiko, sigurado, demanda ang abot mo.
Ito po yung update tungkol dun sa tao. Yung tao na pinailan ng kasong cyber libel na mga staff po ng R T I A. Halika rito, Maxima ang isa sa mga nag-file. Ayun, galing na kayo sa...
City Hall po, Office of the City Prosecutors po sa Quezon City.
Okay. Ayan, kung nanonood si tao, eto na, akala mo kasi nagbibiro kami. Ayan na po, yung uh, case number. Pinail na po yan sa Quezon City Prosecutor's Office kanina umaga.
Apo, sir.
Okay. For cyber libel. Ang kapal. Ah, kasi ang dami tayong mga presentang ebidensya, ano? Pati yung uh, pagpapasalamat niya sa atin doon sa kanyang YouTube channel.
Apo, sir.
O, ang dami mga ano rito, C D. And okay, si Odette, si Kay, si Rose Ann. Okay. So, yung address nito,
Meron, sir. Nakalagay din po yung address niya dyan. Na Barangay Lawa, Calamba, Laguna po.
anong lugar siya? Okay, kompleto yan. So, doon sa tao, kung nakikinig ka, malapit-lapit na. Malapit-lapit na talaga. Kasi ang susunod na proseso nito, padadalhan ka ng subpoena and kailangan sumagot ka dahil kapag hindi ka sumagot, aba, nasa iyon, lalong maging tagilid ng husto ang iyong sitwasyon.